Oh, bakit? Wait lang.
Taas na eh.
Wait lang, tignan natin yung BP mo. Wait lang. Oh, ano?
Na, tita.
Hindi pa.
Wala pa, oh.
Oh? Hindi pa, oh.
Taas na! Tapos na, tita.
Wait lang.
Ano ba yan?
Yan, nagpapa-BP ka kasi ano.
Ginaya ko sa'yo.
Natakot siya humigpit.
Ano, papa-BP ka pa?
Sabi niya, uy.
Ano? Isa pa ulit.
Oh, tinan mo yung BP mo, error 6.
Ano? Papaulit ka ng BP?
Isa pa?
Oh, isa pa puso.
Sa ulo, sa ulo.
Mami pa eh.
Mm.
Uy, ikaw pa daw. Mami pa.
I-ano na natin si, si Mama Lors.
Ikaw, ikaw naman, ikaw.
Si Mama Lors na, si Mama Lors.
Oh.
Baba kami.
Oh, ikaw na ulit, ikaw.
Ikaw ulit?
Isa pa?
Isa pa?
Try mo.
Sabi niya, nung humigpit ka, sabi niya, uy!
Ang taas na.